Tahimik ni Nanay Lorna. Ayan po sila, Nanay Lorna, sa bahay ng PB Team. Yung pinagawa ni Sir Pugong Biyahero na bahay. At tapos na, ayan na po yan sila kay ni Nenita doon sa may PB Team. Ayan.
Nenita. O, sandali, bubuksan ko electric fan at mainit. Mainit po. Maghapon nang hindi umulan. O, ayan.
Grabe gid dako gid si sir.
O, first time dito sa bahay.
First time ko ang balay ba.
Ha?
Kaayo.
Gwapo, mas gwapo.
Dito sa Manila ba?
Ha?
Murag dito sa Manila.
Murag nasa Manila ka din. Oh. Tika, kabit lang natin to. Oh. First time ni Nenita at saka po ni Nanay Lorna dito.
Oh.
Oh, maganda ba ang bakasyonan?
Oh. Maganda gyud ang balay oy. Wa gyud makaparehas aning balay.
<laughs> Grabe.
Murag parehas ko dito sa Manila Imong balay, sir.
Saan? Parehas. Ah, parehas. Ah, parehas din daw kayo ng bangs.
Oh. <laughs>
Parehas kin. Asa na si dito?
Balay.
Ha?
Ganda ang bahay ba?
Oo. Oh, ngayon lang siya nakapunta kasi tapos nakilala mo to.
Wala pa.
Oh, yeah, yung mga isa sa mga pandayan dito.
Ah.
Wala na sila either, umalis eh. Umuwi.
Si kuan, si Ma'am Yula.
Ma'am Yula, nasa Leyte. Kaya may patay sila.
Abi na ko gid na na
Oo. O, kamusta? Hindi, malapit lang naman yung biyahe nila. 30 minutes lang.
Oh, alas 5 nagikan mi dito.
Alas 5?
Oh.
Oo. Stong! Pasok, Stong!
Grabe gid ang balay, oh.
O, nung nakarating dito sa... Oh, ito si Stong. Stong! Pasok, Stong!
<laughs>
Ha?
Ganda ng balay.
Biglang <laughs> nabuo rin ano. Lingkod. O, nung pumunta ka dito, hindi pa to ganito, di ba?
<laughs>
Ano pa to? Wala pa, no?
Grabe gid.
Oo.
Ang ganda ng bahay. Kinumpara ni Nanay Lorna yung bahay ni Sir Pugong Biyahero sa Manila tsaka yung bahay na pinatayo niya sa Davao. Talagang napamahal na sa kanya ang Davao dahil sa Davao siya na nakilala as a charity vlogger, guys. Yan sa kila Nenita at saka kay Mylene siya nakilala as a charity vlogger.
PB. Pero ang personal First time.
Pierce. Press time. Press, ano, ala?
First time.
<laughs> Good evening, Brad. Lingkod ka.
<laughs>
Tubig. Diyan tubig. Tubig lang. Ay, mas gwapa ka. Mas gwapa.
Ay, Nagwapa kog tungod sa imuha, sir.
<laughs>
Tungod sa nag-sponsor sa ako, nagpalanggas ako, aka nagyud nagwapa na ako kay hapit na ko gyud tambo.
Lapit ka na magtapos.
Ayan guys. At ayan na sila, Edito at saka si, ano ba yun yung pamangkin niya, guys? Kasama nila Nanay Lorna na nagpunta sa bahay ng PB Team. Ganda na ng bahay guys ng PB Team. Hindi mo maano na talagang maano na bahay, maganda na bahay. Magagaling yung mga gumawa ng bahay. Talagang maano sila ng may mga nagawa na yan, may marami na yan silang experience kaya magaling yan silang gumawa ng bahay.
Oh, ah, grabe ra.
At ayan na po, kakain na yan sila guys. Kaya bumaba na yan sila. Tara na te, pakinggan natin kung ano ang pagkain nila guys sa baba.
Baba tayo. Dito sa baba, hindi pa to tapos eh. Marami pang inaayos dito. Wala po sila Eder kasi umuwi na. Kasi para ay Saturday nga pala ngayon. Sige, Nay, upo ka. Lingkod nga, pasayo. Upo na. Ano yun?
Ay, na. Kay, oh, upo ako man, sir eh.
May munggo dyan.
Na, kay ka.
Ano ba yung nandito? Doon sa kwan.
Sorry po na.
Eh, ing pepok baloy ku kay.
Tuwan-tuwa si Nanay, abo.
Tuwan-tuwa si Nanay
Tuwan-tuwa si Nanay Lorna eh.
Parehas pa pug akong balay, sige kog hilak sa kalipay.
Bakit ka naman maghilak?
Malipay man nagwapo ang balay.
Malipay?
Maghilak na yan eh.
Es do mo ahungan si kanto ira. Sir ko ako.
Pasensya na kayo sa luto ko. Ako po ay hindi kakain at ako'y busog.
Tapos ka na kumain sa kain eh?
Busog ako dun sa nilusak eh. Binayo ko yun sa Luzon. Ala, pasensya na kayo sa ulam ko ha. Hindi ako marunong magluto eh. Charis. <laughs> Matagal na kasi ako hindi nakakapagluto. At si Madam lagi nagluluto.
Oh,
Kaya, ayan. May Coke pa pala dito.
Ay, saan ko ang pakabondiet pistata. <laughs> Sila ino. Na, kay ko na. Kay ko rin pia dong.
May yelo.
Mauri ko yung mas maritak ko.
Mga konti. Hala, kain kayo, kain. Sino Magpi-pray?
Ikaw daw.
O, ikaw na, ikaw na. Si Father magpi-pray.
Kon.
O, pray na, pray na.
Ama naman langit ng tanan, hindi pagkang sa mga tubangan Ginoo, nga iyong tabas po sa mga panlawas. Labi na sa mga sa mga pamilya nga higay sa mga sakrisan. Lalong-lalo na po sa mga malikay sa mga mission, malikay sa mga sakrisan. Lord, thank you po sa grasya nga imong gihatag sa mga sa tanan-tanan nga grasya nga binatid po nga daghan po na siya maabot sa iyang kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo.
Teka, kunin ko yung ano sa taas, pitchil. Hindi tayo perfect mag-ano eh. Magluto. Matagal na akong hindi nakakapagluto ng mga ulam-ulam eh. Si Eder masarap magluto. Tsaka si Madam. Sila JR. Iwa tayo orange kasi favorite ni Ninita yung mga prutas-prutas.
Yang mo pes kuan. Ito. Suksukan.
O, Mylene, Russell, oh, nandito si Ninita. Naunahan pa kayo ni Ninita nakarating din eh.
Favorite ni Nita. Orange.
Wow. Masarap.
Sayang, hindi naabutan ni Eder. Di, matagal mo na hindi nakikita si Eder, ano? Kaila mo pa si Eder? Ito, naghimo na imong balay ba? Ha?
Wala pa.
Nalimot mo na?
Oh. Kanang tagas ang buhok.
Oo.
Oh, na
Itong kambal ni Madam Yula ba?
<laughs>
<laughs> Kakambal.
Kanang tagas.
May kakambal pala si Madam Yola na gumagawa ng bahay. <laughs>
Si Eder nagluto niyang si Eder.
Ito.
Hindi ako maano magluto niyan eh.
Para pasawo ta.
Ay ko. May cook pa din yung konti. Basta gusto mo.
Wa ko nakadalag kamuti sir, wa ko nakaadto.
Ay, nagluto na ako kamote kanina.
Kamote na yan.
Inuluto ko na kasi sumisibol na. Nilos ako.
Tagbaw namin sa kamutis bukid.
Sawa ka na?
Oh.
<laughs>
Mga saging.
Inaantok na lang ako kanina magbayo eh. Hindi ko na pinilo eh. Ako lang mag-isa kasi.
Wala nakatulong sa kanya.
Wala, ako lang. Pagluto ko niyan, balat pa ako. Tapos dyan. Hindi na mag-isa.
Wa nalimot ko gid ako.
Oo.
Ayan, yung kwarto ni Nanay
Pati daw yung ano, yung sabi daw, 2 plus?
Kasi kanang 2 plus ba?
Ano 2 plus?
Na ana oh.
Ha?
Kana pud
Ah, nag-toothbrush ano ba?
Oh, 2 plus. <laughs> Kanang 2 plus Diling ihi ba?
plus.
Ah, nag-toothbrush ka? Kala ko naman nag-flash.
Para na ay katawanan din, sir.
Oo, narinig nila yung ihi mo. Umihi ka lang ba?
Oo.
Basig
Wala.
Nalibang ka.
<laughs> Wala oy. Plus og nangihi.
<laughs>
Ay,
Nag-umpisa na naman sila sa lokohan.
Nalimot na ko, sir.
Nalimot mo ba?
Kasama nila si Nanay Lorna.
Nahanap kita po na kasi Nanay Lorna nasa siya ko.
Umpisa sila sa mga lokohan nila.
Ay, yung mic nadala. Oh, narinig tuloy nila yung ihi.
Wa na akong bilat nakita.
Hindi.
<laughs> Kay na ko.
Ay,
Grabing bisita na buang. Oh.
<laughs> Kusog daw, Nay, kusog.
Paminaw ko bi.
<laughs>
Natawa sa mga sarili niya talaga to si Nanay Lorna.
Wala po, makita na po akong lubot.
Oh.
Kuan ba, akong bilat ba?
Hindi.
Wala.
Wala, bakit makita? Hindi na ba kita sinundan doon? Ang narinig nga nila yung ano ng, yung pag-ihi mo.
Oh, kanang kuan.
Paano ka ba umihi?
Anak po do.
Paano?
<laughs> Ako man gyana. Pero akong sininawa po akong gi kuan di normal lang di ako.
Normal. Narinig nga na, shh, ganun daw.
Oh. Kana po akong mabalak ako nakita ng bisong. <laughs>